Narito na ang pinakamainit na balita tungkol sa Tropical Depression Julian ngayong araw, September 28, 2024. Ayon sa pinakabagong impormasyon na nakuha natin, matatagpuan ang sentro ng Tropical Depression Julian sa layong 435 kilometers. Silangan, timog-silangan ng Itbayat, Batanes or 425 kilometers sa silangan ng Basco, Batanes. Sa kasalukuyan, ito ay nagtataglay ng hangin na umaabot na sa 65 kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugsong hangin na umaabot naman ng hanggang 70 km per hour. Gumagalaw itong si Julian patungong timog kanluran na may bilis na 20 km per hour. However, sa ngayon itinuturing pa lang itong tropical depression, pero yung lawak ng hangin nito ay kayang umabot ng 360 kilometers galing sa sentro. Ibig sabihin, kahit hindi direktang madaanan ng sentro ng bagyo ang isang lugar, maaaring makaranas pa rin ng malakas na hangin sa mga kalapit na lugar. So kailangan pa rin natin maging maingat. At habang lumalapit sa kalupaan, inaasahan na lalo pa itong lalakas. Kasi mamayang gabi around 8 p.m., ang forecast ay aabot na yan ng 85 kilometers per hour. At pagpasok ng linggo ng umaga, September 29, mas lalo pa itong lalakas na aabot na ng 100 kilometers per hour. So mas lalong tumataas yung intensity niya. At pagdating ng gabi, papalo na yan ng 130 kilometers per hour. So dito papasok na talaga siya sa typhoon category. Ito kasing galaw ng bagyo ay yung tinatawag na looping o paikot na ruta sa silangan ng Batanes at Cagayan sa susunod na mga araw. Una, gagalaw siya ng patungong timog, timog kanluran hanggang bukas, September 29. At pagkatapos ay babagal ito at gagalaw patungong hilagang kanluran simula bukas, bago tuluyang lumiko patungong hilaga pagsapit ng Martes, October 1. Sa ngayon, ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ay nakataas sa Babuyan Island, silangang bahagi ng mainland Cagayan, Santa Ana, Gonzaga, Gattaran, Lalo, Buguey, Aparri, Santa Teresita, Camalaniugan, Peña Blanca at Ballesteros. So ang mga lugar na ito ay pwedeng makaranas ng malakas na hangin na may bilis na 39 to 61 kilometers per hour. Ang epekto nito ay itinuturing na minimal o hindi masyadong makakapaminsala sa buhay at ari-arian. Pero kahit ganon, kinakailangan pa din ng kaukulang pag-iingat. At sabi ng PAGASA, ang pinakamalakas na signal na maaaring itaas habang nandito ang bagyong Julian ay wind signal number 3 and number 4 na nangangahulugan ng mas malakas na hangin. Bukod dito, inaasahan din ang malalakas na hangin mula sa sirkulasyon ng bagyo ngayong araw sa Aurora at hilagang bahagi ng Quezon. Hanggang bukas, Sunday, September 29, ang mga apektadong lugar ay Aurora, Calabarzon, Romblon, Marinduque, Bicol Region, Aklan at hilagang bahagi ng Antique. So yun lang ang WeatherUpdate natin for today. Thanks for watching and see you on our next WeatherUpdate.